Dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12. Tapos may dalawa pa.
Kakayanin kaya namin to, mga kuns? Let's go! So what's up, mga kuns? Isang panibagong araw ulit. Ngayong araw nga pala, mga kuns, ay maaga tayong gumising at sobrang saya natin ngayong araw, mga
Ang dahilan nga pala ng pagkasaya natin, mga kuns, ay dahil huling araw na ito. Bumaba na agad ako dyan, mga kuns, para maghanda. As usual, mga kuns, ito lagi yung sumasalubong sa akin tuwing umaga. Hinihintay niya talaga lagi paglabas ko, mga kuns. Nagpainit na ulit ako ng tubig, mga kuns, para pampaligo natin dahil sobrang lamig. Pagkatapos nga pala, mga kuns, ay nagpakain na ulit tayo ng mga isda dito para mabusog silang lahat. Maya-maya pa, mga kuns, ay nakaligo na tayo. Sa punto na ito, mga kuns, ay maaga na tayo nag-ayos dahil marami tayong asikasuhin. Nung makaayos na nga pala ako, mga kuns, ay lumabas na agad ako dahil may pupuntahan tayo. Dali-dali nga pala ako lumabas dyan, mga kuns, dahil medyo late na tayo. Pinalabas ko na nga lang rin pala, mga kuns, yung motor ko sa papa ko dahil sabi ko may ayusin lang ako. Ito nga pala si paring pare na nagda-drive ng aming tricycle dahil may kukunin kaming gamit. Shoutout nga pala sa iyo, pare. Ngayong araw nga pala, mga kuns, ay kinailangan na natin ng backup dahil sabi ko nga sa inyo, mga kuns, ito na yung huling araw kaya sasagad na natin. Nang makabalik na nga pala ako, mga kuns, ay agad kong pinaandar yung motor ko at umalis na rin. Hindi na nga pala ako nagmadali dito, mga kuns, dahil medyo maaga pa. Nang makarating na kami, mga kuns, sa aming service, ayan yung mga kasamahan ko ngayong araw. Shoutout nga pala ulit sa inyong lahat. Handang-handa nga pala sila, mga kuns, sa gera na aming pupuntahan ngayon. Habang nasa biyahe nga pala tayo, mga kuns, ay nakita namin itong mga kasamahan namin. Sila nga pala, mga kuns, si Kosa, si Brian at si Father. Let's go. Para nga pala silang nakalaya dyan sa kural, mga kuns, kahit sobrang saya. Ito nga pala, mga kuns, yung ginagawang terminal dito ng LRT dito sa Malolos. Dahil maaga pa nga pala kami, mga kuns, ay wala pang traffic dito, kaya't nag-NLEX na kami para matulin kami sa pupuntahan namin. Maya-maya pa, mga kuns, ay dumating na kami dito sa aming destination ngayong araw. Pagkababa na pagkababa nga pala namin, mga kuns, sa aming service ay nag-set na agad kami ng panlinis. Maya-maya pa, mga kuns, ay pinasok na namin itong madilim na kwarto.
Huwag mong subukan.
Nagkatakutan nga pala, mga kuns, dahil sobrang dilim dito. Di na nga pala kami nagpatumpik-tumpik pa, mga kuns, ay kinuha na agad namin itong mga unit. Medyo nalalata pa nga pala kami dyan, mga kuns, dahil simula pa lang ng aming trabaho. Pag wala ka talagang exercise, mga kuns, ay mangangawit ka talaga. Pagkababa nga pala namin, mga kuns, ay nilinis at binaklas na namin agad itong unit. Sinabi ko nga pala dyan, mga kuns, sa kanila na huwag masyado magpapagod dahil marami pa kami gagawin. Galaw pakiyawan nga pala kami dyan, mga kuns, dahil sobrang dami namin gagawin. Makikita nyo, mga kuns, sa mga susunod na video kung ilan yung aming gagawin ngayong araw.
Paano masabi?
So what's up, mga kuns? Ayan, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim na kwarto na tigda dalawang aircon, mga kuns, yung aming lilinisin. So nasa 14 na aircon dito sa floor na to, mga kuns. Let's go, kayang-kaya.
Bago nga pala kami magsimula, mga kuns, ililibot ko muna kayo dito.
Isang matulinan lang na timelapse to, mga kuns, panoorin nyo na. Yung mga pinapakita ko nga pala sa inyo, mga kuns, ay mga parts at mga gamit sa loob ng
Ito, mga kuns, yung mga gamit ng mga marine na sumasakay sa barko. At nang mababa namin ito, mga kuns, ay nagpicture muna kami. Dahil sabi nila, mga kuns, magpicture muna kami bago maganap ang sakuna. Huy, walang ganun. At dahil ito na rin yung huling araw namin.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim,
7, 8, 9, 10, 11, 12. Tapos may dalawa pa. 14, ayos na.
Talagang may kayabangan to.
Go! Kapag nga pala mga kuns, may mabigat kang trabaho, enjoyin mo lang kung ano yung ginagawa. Dahil sabi ko nga sa kanila mga kuns, kung titingnan nyo, parang hindi natin matatapos. Pero tiyak na matatapos namin to. Dahil ini-enjoy lang namin yung ginagawa namin. Mapapagod at mapapagod ka talaga mga kuns dahil may ginagawa ka. Pero sa huli, ay tiyak na magiging masaya ka dahil may reward naman lahat ng ginagawa. Kaya tuloy-tuloy na mga kuns sa kung ano yung ginagawa mo. Let's go! At dahil nakaramdam na kami ng gutom mga kuns, kinuha na namin yung baon namin at lumabas na para kumain. Medyo pang last day nga pala yung ulam natin ngayon mga kuns ay beef steak. Pero sila mga kuns ay nagsisling dito sa food court dito sa may Bocaue. Nang makakain na kami mga kuns ay nagpahinga lang kami konti at bumalik na ulit sa trabaho namin para matapos na agad ito. Natira nga pala namin ito mga kuns sa aming mga binaba kanina. At dyan nga pala mga kuns ay medyo napapagod na kami dahil sobrang dami na nagawa namin. At syempre lahat naman siguro mga kuns pag bagong kain ay tatamarin talaga at aantokin. Pero para hindi magtuloy yung antok na yun mga kuns ay nagbuhat muna ako ng mabigat dito para mawala yung antok ko mga kuns. Sa bigat nga pala nito mga kuns ay tiyak na apat na tao yung bubuhat pero kaya naman namin. Pinagpapasok na nga pala namin mga kuns lahat ng aircon na binaba namin para matapos na kami ngayong araw. At dahil ito yung last day mga kuns ay magliligpit na kami.
Pagkatapos nga pala namin ng lahat mga kuns ay lumabas na kami at bumaba para iligpitin na yung aming mga gamit.
At dito na nga pala tayo nagtatapos mga kuns at nakaligpit na kami. Ayan yung mga gamit.
At dyan nga pala mga kuns ay pauwi na kami, magpapapirma na lang kami ng resibo at let's go na. Nang makalabas na nga pala kami dito sa Yanga mga kuns ay nagabang na ulit kami ng sasakyan namin e-bus. Lagi naman. So yun na nga mga kuns, ito yung ating last day dito sa Yanga. Bye-bye! At dahil Sabado nga pala ngayon mga kuns, payday nga pala. Sabi ko naman sa inyo, lahat ng ginagawa natin ay may magandang resulta. Kaya eto na.